Ayan, at dahil nga tayo ay may nabili na, ito, tamban. So, itong tamban na ito is, ano siya, frozen. Galing pa ata ito ng Pilipinas. Usually, yung mga isda ng Pilipinas is, ano, frozen dumadating dito. May mga isda naman dito mga fresh, pero minsan yung mga isda natin is nakakamiss din naman. So, ipiprito lang natin ng ganyan. Kasi gusto ko siya, nilagyan ko siya ng konting harina kasi mas gusto ko siyang crunchy. Ano, itong isda na ito matinik. Matinik siya masyado. So, prito lang natin. Para hindi siya tumalsik pati. O, diba? And meron tayong ano, meron ako ditong danggit. So, mamaya, ipiprito natin ito. And dahil nga, uh, hindi tayo pwede magprito ng, ng ano sa loob ng bahay. So, ayan, oh, may danggit pa, oh. Binigay sa akin ng kaibigan ko. And syempre, may sapsap. So, ipiprito natin after nun, nung ano, ipiprito natin. Nang medyo malutong, di ba? Andito tayo sa labas kasi ano, hindi ako pwede magprito ng, ng daing sa loob ng bahay, nangangamoy. So, ayan. Mamaya is maglilinis tayo ng swimming pool. After natin mag-lunch. And, ang kagandahan kapag nilalagyan siya ng konting harina, ano siya, uh, magiging crunchy talaga siya. Ayan, tingnan nyo naman. Diba? Hmm. Tapos nag, naggulay ata ako na, ano, ng kalabasa. Ginisa ko lang siya. So, ipapartner natin dito mamaya. Ayan. Gusto ko ng sapsap. Ilagyan natin ng mga dalawa lang. Dalawang sapsap. Ano? At saka isa niya. Ayan, dalawa lang. Sapsap. Mabilis maluto ang sapsap natin. Nakakamiss yung mga ganito. Kapag nagluluto ako nito, ano, kain pati yung tinik kasi malambot naman siya. Kasi super mahal niyan dito. Yung, yung tuyo. Ito nga ang tuyo, mas mahal pa kaysa dito. Itong ganito, mas mura pa. Ewan ko bakit sobrang mahal ng tuyo. Kasi ano siguro. Minsan kasi ito bawal itong i, ano dito, idalhin eh. Sinicheck ng immigration. Pero di ba, nakakalusot naman. Ewan ko kung bakit ano ginagawa nila. Ayan. Luto na ang ating. Gusto ko siya crunchy talaga. Ayan oh. Yay! Masaya. Maamoy ng kapitbahay. Sabi ano naman yung niluluto ko. Nakakatuwa dito sa pinaglulutuan ko kasi, ano siya, corner. Ayan lang, tignan mo yung mga halaman ko dito. Ang dami, di ba? Sa may ano to, malapit lang sa aming swimming pool. Kasi ano dito, medyo sheltered siya. Mahangin kasi, namamatay yung apoy. Ayan oh. Ayan, luto na siya. Crunchy crunchy na talaga siya. So, pwede na siyang kainin kahit tinik. Malambot naman ang tinik nito. Ayan. O, diba? Ayan.